Mga mahilig sa pelikulang aksyon, magsama-sama tayo. Ngayon, ating tatalakayin ang isa sa mga pinaka-iconic na pelikulang aksyon ng Hong Kong noong dekada ninety. Inilabas noong nineteen ninety-six, ang pelikulang ito ay naging isang klasiko at karapat-dapat naman. Hindi lang ito basta pelikula, kundi isang phenomenon. Sa direksyon ni Andrew Lau, ang pelikula ay based sa sikat na comics. Ang pelikulang ito ay magdadala sa atin sa mundo ng karahasan at panganib ng mga gang. Pero ano ang nagpapa-espesyal dito? Alamin natin. Una, ang mga artista. Andyan sina Ekin Cheng bilang Chan Ho-nam at Jordan Chan bilang Chicken Chiu. Ang mga karakter na ito, na may mga komplikadong relasyon at moral na dilema, ay nagbibigay sa atin ng sulyap sa buhay ng mga gangster. Ang chemistry nina Ekin at Jordan ay mahusay, na ginagawang kapani-paniwala ang kanilang pagkakaibigan. Ngayon, pag-usapan natin ang kwento. Tungkol ito sa pag-angat ni Chan Ho-nam at ng kanyang mga kaibigan sa isang gang sa Hong Kong. Ito ay kwento ng katapatan, pagtataksil, at malabong linya sa pagitan ng mabuti at masama. Ang kanilang paglalakbay mula sa maliliit na kriminal hanggang sa pagiging mga boss ay puno ng aksyon at drama. Ang pelikula ay nagpapakita ng buhay ng mga gangster sa isang stylized pero brutal at makatotohanang paraan. Hindi nito iniiwasan ang pagpapakita ng karahasan at panganib. Ang mga fight scenes ay mahusay ang pagkakagawa, pinaghalo ang mga basagan sa kalye at magandang martial arts moves. Talagang nakakakaba. Pero hindi lang puro aksyon. Hinalukay din nito ang personal na buhay ng mga karakter. Pagkakaibigan, pag-ibig, mga internal na konflikto, lahat ng ito ay nagbibigay lalim sa kwento. Nakikita mo talaga ang pagkatao ng mga gangster na ito. Kaya mas naiintindihan mo ang kanilang mga pinagdadaanan at mas nakakadala ang kanilang kapalaran. Isa pang maganda ay ang soundtrack. Ang musika ay bumagay sa mood ng pelikula, lalong pinatindi ang emosyon ng mga mahalagang eksena. Ito ay kombinasyon ng tradisyonal na musikang Tsino at modernong ritmo na lumilikha ng kakaibang tunog na tatatak sa iyo kahit tapos na ang pelikula. Ay nakabuo ng isang franchise na may mga sequel at maging isang T V series. Patunay ito ng impluwensya at katanyagan nito. Para sa mga mahilig sa crime at action movies, ito ay dapat panoorin. Ito ay kapanapanabik, matindi, at isa sa mga pinakamahusay na pelikula ng Hong Kong. Kaya kung gusto mong tuklasin ang madilim na mundo ng Hong Kong Underworld, maghanda ng popcorn, umupo at manood ng Maniwala kayo, hindi kayo mabibigo. Salamat sa panonood at kung nagustuhan ninyo ang review na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para hindi mahuli sa mga bagong video tungkol sa mga klasikong pelikulang aksyon. Kita-kits sa susunod na video.